Dito guys, mga tayo ng mangga na yan. Sa tabi ng bahay lang. Eh, parang kasarap na magkain ng mangga eh. Yan, dito tayo sa mangga na yan. Yan. Um, yung malahan na pasungkit na po din yan. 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 Yun, bako pa nahulog. <laughs> Tagal mahulog. Konti na asin sa baba masyado. Yan. Kaya pa tayo tao pa. Yan. Palakad-lakad ng pogi. Ay, isa pa. Ako langan baway. Yan. Eh, yan. Nagdampot-dampot lang po. Yan po. Tapos pahita. Yan. Tapos simpleng pogi. Yan. Goods na. Ay, ingit po tayo sili dito sa Nelda. Kahit bahay pa natin. Yan. Kao po din ng sili. Yan. Para sa pusta. Yan. Tapos guys, yan. Uwi na guys. Miss na po din eh.
Oscar!
Yan, tas balat po. Amiga. Yan. Ayan po. Patikim na po ng mangga niyan. Tingnan po yung itsura ng uh, uwi kung, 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 kung paano kumagat ng mangga. Po sausaw. Sa maraming sili. Yan. Mmm, sarap. Yummy. Isa pa nga, isa pa. Mmm, yummy. And thank you guys. Um, follow na lang po sa Facebook. Um, share. Sunod na ulit. Sunod na video ulit guys. Salamat.